Hola mga ka viaje, ari ta subong sa Sans Rival. <laughs> Actually, tani, supposed to be, makadto kami to sa may Rizal Boulevard. Kaso, pag-check out namon sa ano, sa hotel, nagdiretso kami di sa mall. So pagsulod namon sa mall, nakita namon ang Sans Rival. So diri na lang kami makaon. So before ka di mag-dine in, malinya ka anay kay reservation before ka maka-dine in. And i-brief ta na lang ang atong ginkadtuan, mga ka viaje. Ang first destination nga ginkadtuan namon diri sa Dumaguete, amo ni siya ang Silliman University, where nga nag-graduate si lolo ko, Ignacio Gelbison Alarcon, didto sa Silliman University. And nagsakay kami ng tricycle. Mga tawo di bala, mga ka viaje, very approachable. Kag mga tawo di hapos palapitan diri sa Dumaguete. Nagsakay kami tricycle and then nag-abot kami sa Dumaguete, sa Silliman. And then pag-abot namon sa Silliman, nagpa-anthropology kami museum. Naglantaw kami didto, nagkadto kami didto. May fee didto siya nga tag 100 pesos ang regular, tapos sa mga estudyante, 40 pesos. And pagsulod namon sa museum, baw, katahom-tahom sang ila nga museum, mga ka viaje. Amo ni siya ang may mga, pero may ginano to sila, may gin-instruction to ang front desk sa amon nga bawal kuno mag-direct video sa ano, mag-direct video sa ilang mga gems, ilang mga antique nga mga pots, kag sa mga swords. Dapat kung mag-video ka, dapat ara tsura mo, kag hindi mo pwede direkta liwat sa mga gemstone nila. So nagkadto kami didto sa may mga boat, mga to na mga boat to nila. Balangay. And then mga old stones, mga swords, ano pa, mga artifacts. Tapos may ato pa didto nga nakita namon ang, yep, may isa ka sultan. Tapos ang do bagol nga ginahimo nila bala nga magpangayo or ano na, may mga doll na mga voodoo doll. Nga kung may utang ka, <laughs> o tuslok mo. <laughs> So pagtapos namon sa may ano, pagtapos namon to sa may sa museum, nagdiretso kami diyon sa ano, sa ilang souvenir shop sa Silliman. After namon nagpa-Silliman, Sa may Handumanan. Nagkadto kami sa may Handumanan souvenir shop man didto. Hindi to siya pwede ta videohan sa sulod. Sa gwa lang kami pwede ka video. And then, pagtapos kadto namon sa may Handumanan, nagdiretso kami sa pinakamatahom nila nga Belfry Tower. So, butang nyo gid na sa inyo nga bucket list ang Belfry Tower nila kay tahom-tahom ang ila Belfry Tower. Sa una, sang wala pa na sila da Belfry Tower, gasulod permi da mga Moros. So, nagtukod sila sa ano tawag ni Belfry Tower. Kay kung may mga makadto nga Moros, maka-bell sila nga ang mga tawo dito, nga mga pumuluyo diri sa Dumaguete, makaamat-amat na palagyo kag magpanago. Amo na ang ilang Belfry Tower. Daw na-build siya, no? 1756, no? Oo. Basta 1750s siya natukod ang ila nga Belfry Tower. And then, ang last, nagpagabi kami, amo ni siya ang ginkadtuan namon, ang Rizal Boulevard. Where nga si Rizal nga nakaagi, nakahapit dira. Siguro naglagaw-lagaw dira before siya nagpa-Cebu, mga ka viaje. So, butang nyo man sa bucket list ang ila nga Rizal Boulevard. Kag nanamian ko pa gid diri sa Dumaguete, damo-damo old houses diri sa ila nga city. As in, damo-damo gid yung mga ka viaje. So, sa subong, ari kita sa San Rival nga restaurant. So, try naton ang ila nga namit nga pagkaon. Actually, nakaano na kami mo, nakapa, tawag ni gani. Nakapa, tawag ni gani. Tapos na kami breakfast. So, nagkadto kami di for desserts lang gid tani, gid tani. Pero, kay daw naintriga ako sa ila nga burger, try namon ang ila nga burger, mga ka viaje. Si Sam kag si Toto, ang ila ya, ano?
Oreo chocolate moist.
Oreo chocolate moist. So, ari naton drinks, mga ka viaje. So, kabay liwat, makabalik kami di liwat sa Dumaguete naman sunod. So, mga ka viaje, hasta lang kita diri. So, stay tuned for more updates, mga ka viaje. Bye-bye! Kita kita liwat!